Ayan, alas nuwebe na tayo nagising. Alas nuwebe na nagising si Yaya. Dahil nga parang holiday natin, no? O, charot. Eh, naisipan ko rin na magluto ngayon ng adobo na pang tatlong araw kong kakainin para hindi na ako luto ng luto. Grabe, tatlong araw, no? So, ilang, ilan ba tong manok na to? Parang anim. So, dalawang peraso lang kada araw. Tsaka tagal ko na rin hindi nakakapagluto ng adobo. Parang nalimutan ko na nga paano magluto. Tingnan niyo yung hiwa ko ng sibuyas. So, parang bistek yung luto. Habang nagluluto ako, iniisip ko kung anong uunahin kong linisin sa sobrang dami kong gagawin. Alam niyo minsan, mas gusto ko pa na nandito sila kasi hindi ganun karami yung trabaho ko. <laughs> Pero pag wala sila dito, oh my God, parang buong bahay kailangan linisin ko. Kahit hindi naman nila sinabi na maglinis ako, syempre nahihiya naman akong dadating sila na madumi pa rin yung bahay, di ba? So ayan guys, nakikita nyo ba yung masarap kong nilulutong adobo? <laughs> Tapos nagpabili rin ako ng talong sa amo ko. Aadobohin ko rin sana. Isasama ko na sana dun sa manok para isang lutuan na lang. Di ba may katamaran talaga ako magluto eh. Ganun talaga tayo pag marami tayong gagawin, kailangan isahan na. Kaso parang naisip ko naman na paluto na yung manok ko bago ko pa ilagay yung talong. So bukas na lang. So piprituhin ko yung talong bukas. Prito lang siya and then, and then isasawsaw natin sa suka na merong lemon. Ay, suka na may lemon. Ano yun? Suka na may toyo, 'di ba? Paborito ko yun. Hindi yan na guys, luto na ang aking adobo. Oh my God. Sabi ng asawa ko, send ko daw sa